Pumasok kayo sa akin at bibigyan ko kayo ng kapayapaan. I will give you rest. Pero kung hindi ka naman nanonood ng habang nagbabati ka, alam mo yung konsepto na maiintindihan na ng Diyos yan kasi ginawa ka na niya na may ganun. Pilipinas, huwag kayong mangmang. Sobrang daming scammer sa Pilipinas. Baka naman ang dahilan kung bakit hindi ka niya mahal dahil ikaw naman yung walang maiambag sa relasyon. Pag ang pera mo, inilagay mo na sa kamay ng iba, huwag ka nang umasang mababawi mo pa yan.
Boss G, respect po. Sana sa tanong ko, lahat ba ng lalaki nagma-masturbate at bakit po mahirap yun pigilan? Salamat po sa sagot.
Hindi ko masabing lahat, pero ang masasabi ko marami. Bakit mahirap pigilan? Kasi pantog na napupuno yan eh. Parehas yan ang konsepto ng pag-ihi. Pag napuno yung pantog mo, mararamdaman mo, nalilibugan ka. Ngayon, pupunta ka ngayon ng C R, magbabati ka. Yun ang pinakasimpleng sagot dun eh, na hindi maintindihan ng mga babae yan. Yung ibang ang babae, hindi na lang talaga uunawain yan eh. Na para bang pakiramdam nila, kasalanan mo pa kapag ka may ganyan. Eh kasama sa human nature mo yan eh. Ginawa ka ng Diyos na meron kang ganyan. Ano dahilan, ba't ka ginawang may ganyan? For procreation to happen, para dumami ang tao. Every now and then, kailangan ilalabas mo yan. Yun nga ang problema, pag wala kang partner, magbabati ka talaga. O ngayon, nagkakatalo na lang ngayon yan. Kung manonood ka ng doon ka ngayon magkakasala. Pero kung hindi ka naman nanonood ng habang nagbabati ka, alam mo yung konsepto na maiintindihan na ng Diyos yan kasi ginawa ka na niya na may ganun. Alam mo, iniisip ko rin yung ano eh, iniisip ko rin yung pakiramdam ng Diyos sa mga ganyan. Yung mga nauna bang propeta, hindi ba nagbabati yun? Yung iba nga sa kanila, dalawa asawa eh. Yung iba nga sa kanila, ang daming asawa eh. Palagay mo ba, hindi nagbabati yun? Isipin mo yung konsepto na yun. Paano ginagawa nila? Alam mo, ako pakiramdam ko ron, naiintindihan na ng Diyos yan, nilagay ng Diyos sa tao yan eh. Nagkakatalo na lang kung ano ginagawa mo towards that. Kasi magkaiba yung iniisip mo lang versus yung tinitignan mo talaga tas nakikita mo. Magkaiba yun. Versus yung kinikilusan mo in accordance sa kalibugan mo. Magkaiba yun. Gawin mo lang yung kailangan mong gawin. Tapos lumabas ka ng malinis ang isip mo, malinis din ang puso mo. Wala ka ngayon pagnanasa sa kapwa-tao mo. Sabi naman nung iba, bawal ikaya kasi yung Onan daw ika namatay. Onanism. Akala naman nila si Onan namatay dahil sa pagbabati. Inutusan kasi siya. Ang utos sa kanya, buntisin niya yung asawa ng kapatid niya kasi namatay nga yung kapatid niya. Yun ang kwento nun. May inutos sa kanya, sipingan niya, buntisin niya. Kasi kailangan niya magpatuloy ng lahi eh. Ang ginawa niya, sinipingan niya, tapos pinutok niya sa labas. Akala ng mga tao, onanism, yung onanism may pagbabati. Hindi ganun. Withdrawal yung ginawa ni Onan, hindi naman pagbabati. Ang dahilan kung bakit siya namatay nun, kasi hindi niya nga sinunod yung utos. Ang utos, buntisin niya. Ano ginawa ni Onan? Kinuha niya yung privilege, hindi niya kinuha yung responsibilidad. Yun ang ginawa ni Onan. Kaya siya namatay. Oh, see? Yung iba katahan, akala nila pag nagbati ka, parang katulad ni Onan, mamamatay ka din. Ang hina talaga. Napakahina ng ibang nagbabasa ng Biblia eh. Magko-conclude ka na lang, sablay pa eh. Alam mong may utos eh, di ba? Ang utos, buntisin. Yun ang utos, buntisin. Para magkaanak siya dun, magpatuloy yung lahi. Hindi niya sinunod yung utos. Akala ng mga tao, nag-focus na lang dun sa, ah, sinipingan, tapos pinutok sa labas. Yun ika, bawal din magbati. Ha? Hindi naman siya nagbati. Sinipingan niya yung babae. Di ba? Hindi siya nagbati. Iba katahan na lang eh.
Ewan ko sa inyo. Bahala kayo sa buhay niyo. Parang ano yan eh, yung mga utak ganyan, utak malakay treated din yung mga yan eh. Bahala kayo sa buhay niyo.
Saan nakuha ng mga anak ni Adan at Eva ang kanilang mga asawa at paano nagkaroon ng isa pang bayan kung dalawa lang naman ang anak ni Adan at Eva?
Hindi naman dalawa lang anak ni Adan at saka ni Eva eh. Ang totoo, yung pinangalanan, hindi nga dalawa lang eh. Tatlo ang pinangalanan na anak ni Adan at saka ni Eva. Si Cain, si Abel at saka si Seth. Si Seth, kamukha pa ni Adam. Hindi kasi kayo nagbabasa. O tapos, saan galing yung mga anak nila? Inbreeding din. Sa kani-kanila din. Yung mga asawa nila, saan galing? Inbreeding. Kani-kanila din. Nagkaanak ng maraming, an- ano, ano ka ba? nine hundred plus na buhay si ano? eight hundred, nine hundred si Adan. eight hundred years old, nine hundred years old. Hindi ko na maalala kung eksakto eh. Pero sigurado ako one hundred percent lampas seven hundred years siyang nabuhay. Eh taon-taon pwede namang manganak eh. Oh, tapos sasabihin mo, nababasa ba ikayan sa Biblia na marami silang anak? Oo, marami silang anak. Nababasa yun. Nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. Doon lang din, sa Genesis din, hindi ka lalampas ng Kapitulo singko. Tiyagain nyo lang basahin. At nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. Pero babasahin ko sa inyo na, nasa, nasa Genesis din yun, may talatang ganun. At nagkaanak ng, Google nyo na lang. Ayan, ito na lang pala. Assignment nyo na lang. Ngayon mismo, ngayon mismo. Lipat kayo ng Google. Tapos, type nyo, at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. Tapos, Bible. Tingnan nyo, lalabas yung verse na yun. Copy nyo, paste nyo dito.
Pero ibig sabihin, isa lang ang sinipingan ni Adan, si Eva lang ba?
Wala ka naman mababasang iba. Alam ka naman sipingan niya, anak niya. Weirdo yun. Sabi nung iba, parang galing daw kay Lilith. Huwag nyo entertainin yung idea na yun. Huwag nyo entertainin yung idea.
Ito, may, nag- may tanong nga eh, Romano Pintor Ukit Roman, pakisagot, anong alam mo sa buhay ni Adan at ni Lilith?
Ah. Walang, walang Lilith sa Biblia. Walang Lilith sa Biblia. Kung meron yan, isusulat yan. Ngayon, walang Lilith sa Biblia. Hoax yan, hoax. Paano ko nasabi? Merong talata sa Biblia na nagsasabi na si Eva ang ina ng lahat ng nabubuhay. Okay, so nakakahon na tayo dun ngayon. Si Eva ang ina ng lahat ng nabubuhay. Tapos, meron namang nakasulat sa Biblia din at the same time, nasa unang Korinto, hindi ako, kung hindi ako nagkakamali, ang unang taong si Adam. So, nakakahon na ngayon. Kahon na. Wala na, the end ka na dun. Si Adan ang unang tao na kinikilala sa Biblia. Tapos, si Eva naman ang ina ng lahat ng nabubuhay. So wala ka ngayong area dun para isisingit mo pa na meron palang Lilith na una pa kay Adan. O meron palang Lilith na una kay Eva pagkatapos ni Adan. Bakit? Kasi si Eva ang naging ina ng lahat ng nabubuhay na tao. Si Adan naman ang unang tao. Kanino galing ngayon si Lilith? Wala kang pagsisingitan nun. Kaya nga sabi ko sa inyo, Pilipinas, swerte ka eh. May mga taong nagsisipagtiyagang magbasa ng Biblia eh.
Tanong ko lang po, paano po ba sumaya dahil maraming kabataang kagaya ko ang nababalot ng kalungkutan?
Ah, wala kasi kayo resulta. Ang saya, nanggagaling sa resulta, byproduct na resulta yan. Pag gusto mo, saya lang, saya lang, saya lang.
Yun ang problema. Pagkatapos mo magsaya, wala na ulit. Balik ka na naman sa neutral. Tapos yung neutral, dahil hindi tuloy-tuloy yung spike ng dopamine sa isip mo, yung neutral ngayon, dahil addicted ka sa dopamine, kung tawagin nila, addict sa dopamine. Ang nangyayari, pag nag-crash ngayon, kasi nagka-crash yan kung hindi nyo napapansin, parang konsepto yan ng pag-inom ng kape. Inom ka ng tatlong basong kape, hyper na hyper ka. Tapos tignan mo, pag nag-crash yun, lagapak ang energy mo. Ganon yung konsepto ng pag-addict ka sa dopamine. Eh, ang daming kabataan ngayon, addict sa dopamine dahil kakascroll ng kakascroll eh. TikTok brains na sila eh. Hindi sila makatiis ng fifteen minutes, hindi nila hawak ang cellphone nila. Mula paggising hanggang pagtulog, di makatiis. Ito lang si Ann, hindi makatiis ito eh. May customer na, hindi pa niya napapansin yung customer. Kakadut-dut niya ng cellphone niya. Kaya nga naglagay ako ng batas dito, bawal siyang umupo na nagse-cellphone. Kung magse-cellphone siya, dapat nakatayo. Ito ang bad trip. Nakatayo na nga, dun siya nagse-cellphone, hindi pa rin niya napapansin yung customer kahit nakatayo na siya. Sobrang kaadikan sa kaka-cellphone. Ang malupit pa nun, nakikipag-video call pa habang may customer, habang naniningil siya ng pera, habang nagsusukli rin siya, tas hindi na magkaintindihan kung tama pa ba yung panunukli niya. Kaya nga sabi ko sa'yo, Ann, isang beses pa kitang makita humawak ng cellphone sa harap ng customer, pagbabawal ko na talaga yung pag-cellphone, tapos lahat na lang ng oras na makita kita nagsi-cellphone, ay naku, minus one hundred ka sa incentive mo, bala ka dyan, maubos yung incentive mo. Ang tigas ng ulo eh. Hindi makaintindi ng konsepto ng ano, ito, this goes for all, lahat ng kabataan, hindi makaintindi ng konsepto ng moderation. Yung wag kang kaabusado, di ba? Wag kang abusado. Mag-cellphone ka, mag-cellphone ka. Ano ba naman yung fifteen minutos, nagsi-cellphone ka, tapos pagkatapos nun, thirty minutes, magpahinga muna utak mo. O pagkatapos mong gawin yung kailangan mong gawin sa cellphone mo, tago mo muna cellphone mo. O pag may customer, manahimik ka muna ng kaka-cellphone naman. Hindi pa pwede yung nagsusukli ka, hawak mo yung cellphone mo kasi naka-video call ka sa kung sino mang hindi maintindihan na nanliligaw sa'yo o kung ano man ang trip ng nang yun, na hindi maintindihan din na nagtatrabaho ka. Tang tao yan, insensitive eh. Alam na nga niya nagtatrabaho, alam niya nang may customer sa harap, alam niya nang isusukli, hindi pa ibaba ang cellphone. Insensitive eh. Kung sino man yung kausap mo na yun, insensitive yun. Hindi man lang niya maintindihan nagtatrabaho tayo dito. Tapos ito namang tao ko, insensitive din. Hindi niya maintindihan na may customer sa harap niya at hindi gusto ng customer na nagse-cellphone ka habang nagsusukli kasi hindi na magkaintindihan sa sukli kung tama pa ba o hindi. Pero ito diretso, kung gusto mong matuto ng konsepto ng saya, ang saya kasi byproduct. Pitik ng dopamine yan eh. Kaya mo naman kumuha ng pitik ng dopamine kahit saan. Pero kung gusto mong maging habang buhay na masaya, gumawa ka ng maraming resulta. Yung dami ng resulta na meaningful, ha? Meaningful. Hindi puro pera. Yung dami ng resulta na meaningful, every time makikita mo na may medalya ka, every time na makikita mo may certificate ka, every time makikita mong ina-acknowledge yung galing mo ng kapwa-tao mo, lagi kang may pitik ng dopamine every time makikita mo yun. Tuwing pupunta ka ron sa loob nung kung saan man nakalagay yung medalya mo, tignan mo yung medalya mo, tapos alalahanin mo yung panahon na ni-recognize ka ng mga tao dahil sa galing mo. Tignan mo, lagi kang masaya. Ang daming kabataan yan. Wala kasi kayong karesulta eh. Yung mga grades nyo, bagsak. Tapos ang inuuna nyo, puro pagjojowa. Cellphone, maghapon, magdamag, hindi na kayo kumakain sa oras. O ngayon, ano ngayon naaasahan nyo? Magiging masaya ba kayo niyan? Hindi. Ang pitik lang ng konting saya niyan kapag may jowa. Kasi yung dopamine ng utak mo, addict na addict ka sa dopamine. Pagka nilalambing ka ng jowa mo, masaya ka. Pero pag hindi ka pinapansin, miserable ang buhay mo. Bakit? Eh, yung pinanggagalingan ng dopamine mo, hindi recognition eh.
Sad boy ka na.
Hindi achievement sa mga tao.
Achievement mo lang, personal, galing sa isang pirasong tao na siya yung nagva-validate sa'yo at siya rin yung nagpapapitik ng dopamine sa ulo mo. Ito, matuto kayo Pilipinas. Ang saya, ang pera, ang recognition, byproduct yan ng galing mo. Unahin mo muna yung taba ng utak, tapos yung galing. Pag nare-recognize ka na ng mga tao na matalino ka at mataba utak mo at magaling ka at may resulta ka, tignan mo, tuloy-tuloy na masaya ka. Tuloy-tuloy din na may pera ka.
May nagtanong dito kanina, pwede ba daw kumain dito ang mga Muslim?
Mm.
Kasi balak daw niyang umuwi next year at kakain dito.
Pwede, oo. Ah, uh, walang touch ng baboy ito. Walang touch ng baboy ito. Hindi ko magagaranti sa inyo na halal yung karne na ginagamit o yung halal yung mismong produkto. Ang dahilan kasi, mahal kasi ang certification ng halal. Wala pa kaming business permit na actual na business permit. Meron pa lang kami rito barangay permit. Pero ako mismo personal yung nagagaranti na maingat na maingat na maingat na maingat na maingat kami sa paggamit ng kahit na ano tungkol sa may kinalaman sa mga bagay na tungkol sa pagkain ng Muslim at saka ng Sabadista. So walang touch ng baboy ito kahit kapraso. Kahit yung mga pinaglulutuan namin, walang touch ng baboy ito kahit kapraso. Hindi nabahira ng kahit na anong baboy ito. Sigurado ako ron kasi ako mismo naniniguro niyan.
Brother, paano mapanatili ang peace of mind or hindi makaranas ng stress sa work? Regards ulit sa inyo, lahat dyan, daan ulit ako soon.
Ang peace of mind para sa akin, nanggagaling yan sa kawalan ng problema. Payapa isip mo. Kaya pag may pumasok na problema, resolbahin na kagad. Pasok ang problema, resolbahin na kagad. Kasi matatanggal yung peace of mind mo kapag may problema tas hindi mo niresolba, tas nagkakapatong-patong na yung problema. Ganyan ang gawain na iba eh. Dadrama muna sa mga tropa, iyak-iyak muna, bla bla. Ha, ang daming reklamo, ang daming drama. Ayaw na lang resolbahin yung problema, tas paulit-ulit doon sa parehas na pagkakamali. Tapos magdadrama pa, paulit-ulit ka na nga sa parehas na pagkakamali, nagdadrama ka pa. Palagay mo mareresolba dyan yung problema? O palagay mo lalala lang yung problema, hindi mo lang pinapansin. Ang peace of mind, nadadaan yan doon sa may pumasok ang problema, resolbahin. Pasok ang problema, resolbahin. Pasok ang problema, resolbahin. Alam mo nang yung kung ano yung tama, resolbahin mo na lang. Ganun kasimple peace of mind. Ngayon, para hindi ka ma-stress sa trabaho, mag-focus ka sa resulta. Tignan mo, pag resultado ka, pag magaling ka sa trabaho mo mismo, celebrated ka na nga ng lahat ng mga tao, tuwang-tuwa sila pag nakikita ka nila kasi alam nila na may solution sa mga problema nila. Pag nandun ka sa paligid, pati ikaw tuwang-tuwa ka rin dun sa pitik ng dopamine na nakukuha mo dun sa pagkatuwa ng mga kasama mo sa trabaho. Pero pag nabub sa'yo mga kasama mo sa trabaho, tignan mo, yan din yung pinakamabilis na paraan para ikaw mismo miserable ka rin sa trabaho. Burat na sa'yo yung mga katrabaho mo eh. Pati boss mo, inis na rin sa'yo eh. O, ngayon, ano ngayon ang mangyayari? Sasabihin mo ngayon, bla bla, may favoritism. Eh puta mo, wala kang resulta eh.
Bakit may mga pangarap na hindi natutupad ang pangarap kahit gustong-gusto nilang tuparin ang pangarap nila?
Hindi yan dun sa gusto eh. Dun yan sa ginagawa mo ba? Tinatrabaho mo ba? Oh, sige, gusto mo nga. Sobrang gustong gusto mo nga, pero tinatrabaho mo ba? Kasi may mga tao ako nakilala, oh, gustong gusto yung pangarap. Pero pag panahon na para trabahuhin yung pangarap, ang daming drama. Marami akong kilalang ganyan tao eh. Actually, halos lahat nga eh. Tanungin mo yung ano, mga nasa squatters area. Ah, sasabihin nila, pare-parehas sa sinasabi nila eh. Oh, ang tagal na kasi ako squatter, kaya I should know eh. Tinanong ko rin naman sila eh. Aba, mga kapitbahay ko noon, nung panahon ko squatter pa ako, at saka yung nandiyan kila Ashley. Tina- pinagtatanong ko din yung mga kapitbahay eh. Ah, ano ba pangarap mo? Magkaroon ng sariling bahay. Okay, paano ka magkakaroon ng sariling bahay? Pag nanalo sa loto. Pag yung anak ko nakapangasawa ng kano, kapag ano, pinagpala ni Lord, bakit hindi ka makarating sa pagpapatayo ng bahay? Hirap ng buhay eh. Ba't mahirap yung buhay? Kasalanan kasi ng gobyerno eh. Mahal ang bilihin eh.
Corrupt sila eh.
Corrupt sila eh. Paulit-ulit. Ayaw nyo na lang trabahuhin. Eh, pinapakita ko na nga sa inyo kung paano tinatrabaho eh, di ba? Ako na mismo. Mano-mano. Ako na mismo personal. Pinapakita ko na lang sa inyo, mano-mano. Ako na mismo. Ang gagawin nyo na lang, sasabayan nyo na lang.
Anong masasabi mo daw dun sa pinakabatang naging santo ngayon? Latest lang, recent.
Hindi naman ako naniniwala ron eh. Sorry ah, yung, yung ano, process of canonization, hindi ako naniniwala dyan. Hindi ako naniniwala sa process of canonization. Hindi ako naniniwala na patay na, tsaka mo pala ituturing na santo, diba? Kasi ah, nasa Biblia kasi mga santo buhay eh.
Is there peace in suffering?
Oo. Parang ako, suffering ako ngayon eh. Tangina, gusto ko ba ito nasa tabi ng kalsada ako? Lambot-lambot ng kama ko. Ng gantong oras, na dapat natutulog na ako rito eh. Suffering ako ngayon eh. Pero I'm at peace. Kung hindi nga lang talaga, kung hindi nga lang talaga dahil sa inyo, kundi dahil sa pagmamalasakit ko sa inyo, hindi ako magtsatsaga ng ganito. Sarap-sarap ng personal na buhay ko eh. Nakahiga ka sa masarap na kama, na air condition, tapos nanonood ka pa. Yung iba nga sa inyo, nakita na yung gaano kalaki yung kwarto ko eh. Haba ng panahon na nasa social media ako. Isang beses lang ako nag-post ng kwarto ko, tapos madilim pa. Isang beses lang yun. Yung mga matatagal na nakasubscribe sa akin, nakita na nila yun. Pero anyways, oh, uh, there is peace in suffering. Parang katulad nung kay Kristo. Pag na kay Kristo ka, payapa ka. Ang tawag doon, Sabat. Kapahingahan hindi ng laman, kundi ng kaluluwa. Pumasok kayo sa akin at bibigyan ko kayo ng kapayapaan. I will give you rest.
Ayan, Apocalypse nine six, hahanapin ng mga tao ang kamatayan, ngunit hindi ito matatagpuan. Literal ba ito? Katunayan na ba ito na kaya ng Diyos na gawing immortal ang isang tao?
Hindi immortal yun. Hahanapin yung kamatayan. Pero hindi matatagpuan. Ibig sabihin, sobrang sakit kasi ng mangyayari sa kanila eh. De, binuksan yung isa sa mga tatak. Tapos bumuka yung lupa. Pag buka ng lupa, may mga lumabas na mga malalaking balang. Anong ta- anong sa Tagalog ng balang? Grasshopper. Kasi laki ng kabayo. Oo, oh, seryoso yun. Kasi laki ng kabayo. Tapos may panusok sila. Tapos lahat ng mga taong matutusok nun, merong lason yung mga balang na yun. Tapos lahat ng mga taong matutusok nun, they will be in extreme pain. Tapos gugustuhin na nilang mamatay sa sobrang sakit ng mararanasan nila. Pero hindi nila makikita yung kamatayan kasi hindi nakakamatay yung lason. Yun ang malamang nun. Maliban na lang, pag nagpakamatay ka, hahanapin ang kamatayan. Pero hindi ibig sabihin nun, nagpaka, nagpapakamatay sila. Hindi ganun. Ibig sabihin, hihingi nila, sana mamatay na lang sila. Kasi hindi, hindi pa naman immortal yung mga tao na titirahin yan eh. Maliban na lang yung mga kasama ni Kristo. Eh pero yung mga kasama ni Kristo, may immunity sila dyan sigurado. Kasi isipin mo naman, ginawa kang immortal ng Diyos, tapos wala kang immunity dun sa ano, wala kang immunity dun sa panira ng balang. Eh, yung mga yun, galing sa Diyos yun eh. Yung lalabas dun sa ilalim ng lupa, galing din sa Diyos yun eh. Hindi naman galing sa demonyo yun. Tapos si Kristo, may mga kasama siya, mga kasama niya, immortal. Pasok na isang libong taon yan eh. Isipin mo, immortal ka na. Hindi ka ba bibigyan ng immunity dun? Sa mga ganong lason-lason? Immortal ka nga. Bibigyan ka immortality. Tapos nasasaktan ka rin, literal. Tapos yung sakit tumatagal.
Boss, may kaluluwa rin ba ang mga engkanto at saan napupunta ang mga engkanto pag namatay sila?
Hindi kasi ako naniniwala sa gano'n eh, sa laman lupa. Isipin mo, nakatira ka sa puno. Ano pinagkakaabala mo sa puno? Wala, nandun ka lang, nag-aantay ka lang ng iihi sa'yo, gano'n, palalaki mo yung niya.
Alam ko, lolo ka lang dun.
<laughs> Eh, ba? Bad trip. Yung common sense eh. Wala, walang ka-common common sense kahit kapraso ron eh. Nakatira, para ka nuno sa punso. Ganon. Nag-aantay ka lang ng iihi sa'yo. Anong ginagawa mo ron maghapon? Nakatanghod ka lang, nag-aantay ka lang ng iihi sa'yo para may palalakihin ka. Di ba ganon yun eh? Tabi-tabi po. So, eh, ano ibig mo sabihin? Pagka nagtabi-tabi po ka, dun sa nuno, eh iilag siya sa ihi mo, tas okay lang ihian mo yung bahay niya, ganon? Naman! Ah, di ba? Wala ka common common sense kahit kapiraso. Ano may password? Ganon, no? Tabi-tabi po. Ano gagawin ng nuno? Iilag. O sige, ihi ka dyan sa bahay ko. Okay lang yan. Hindi ganon. Nakakainis yung level ng kat ng ganun, no? Tingnan mo, pag, pag biniyak mo naman yung nuno sa punso, sinasabi na nuno sa punso, kung hindi man bahay ng anay yon, bahay ng langgam. Ano, nakikipanirahan yung nuno sa punso sa bahay ng langgam? Ang alam ko kasi ang konsepto, parang malatao yan, marunong mag-isip.
Pets nila yun, sir.
Parang tao, marunong mag-isip, spiritual forces. Ano ba't makikipanirahan kang kasama ng langgam? Di ka marunong gumawa ng sarili mong bahay? Hindi nagme-make sense eh.
Pet.
Ano ba Pilipinas? Ano bang kat yan? Ikaw, nuno sa punso ka. Lumalabas ngayon na para bang mas matalino ka pa kaysa sa mga tao kasi spiritual being ka. Hindi ka marunong gumawa ng sarili mong bahay, nakatira ka sa bundok. Di ba? Yung common sense. Yung common sense, wala. Walang common sense. Alam mo yun, pwede kang magtayo ng sarili mong bahay. Hello? May powers ka. Wala ka common common sense. Wala ka common common sense yung mga naniniwala dyan. Siguro ganun lang talaga eh. Yung common sense, hindi ganun ka-common eh.
Advice po sa long-term relationship, boss, total naka long-term ka rin po.
Communication is key. Communication. That regular. Once a week na hindi ko nga nagagawa yun eh. Parang dalawang buwan yata kami halos di nakapag-usap ng personal. Parang L D R na kami. Importante, communication sobra. Kailangan i-over-communicate nyo yung konsepto na yun. I-over-communicate nyo yung relationship ninyo. I-over-communicate ninyo yung mga plans nyo, yung mga goals nyo. Kung hindi man kayo nag-a-align, magsuportahan kayo kahit di kayo nag-a-align. At the same time, isabay mo na rin na dapat meron kayong common goal. Pero dapat meron din kayong separate goal. Parehas kayong merong gustong marating. Magkasama, magkatulong kayo rito. Tapos siya rin may gustong marating, tutulungan mo siya rito. Ikaw rin merong gustong marating, tutulungan ka rin niya dun. Para you have enough distraction inside your head, parehas kayo na hindi kayo nagbubungangaan sa isa't isa at tayo ng puso pinapalaki ninyo. Kasi pag wala kayong plano para sa sarili ninyo, literal, wala kayong plano na magkasama, wala rin kayong plano na magkahiwalay, tapos kayo lang talagang dalawa yung mga atensyon ninyo nakatutok sa isa't isa, maghahanapan kayo ng mali sa isa't isa. Tapos ngayon, sasabihin nyo, hindi ka na satisfied. Paano ka masasatisfied? Takna, parehas kayong na, nakatutok lang ang atensyon nyo sa isa't isa. Lahat ng relasyon na nakatutok lang ang atensyon nyo sa isa't isa, mag-i-spiral of doom kayo dyan. Paikot-ikot lang kayo sa parehas na cycle. One of those days, masusuya kayo sa parehas na cycle na si lalaki, yung mga damit niya, pakalat-kalat. Si babae naman, yung bunganga niya, pakalat-kalat din. Masusuya kayo ng ganun.
Pag di ka ba mahal ng mahal mo, dapat mo pa bang ipaglaban o pakawalan mo na lang kahit masasaktan ka?
Lalaki ba yung nagtatanong?
Yes po.
Ah, lalaki. Ang mga babae, Emotional beings. Minsan nadadaan sa effort yan. May mga ganun, may mga nadadaan sa effort. Pero minsan, hindi na talaga. I will say risk versus reward ratio. Ano yung risk na masayang yung oras mo, diba? That's one. Resources mo masayang, that's two. Nag-aantay lang siya ng tamang tao habang nasa iyo siya, that's three. Ano naman ang reward kung itutuloy mo? Merong possibility baka mapahal-mahal siya sa'yo. That's one. Two, ano ba yung mga kaya niyang i-offer sa'yo kung mapamahal siya sa'yo? That's two. Three, maganda ba siya? Status symbol din yun bilang sa'yo, bilang lalaki. So nakadepende ngayon dun sa risk versus reward ratio. Pag yung risk masyadong mataas, na wala rin lang naman kayang iambag yung babae, tapos may anak pa, syempre kasama sa mga risk yun, mag-aalaga ka ng bata eh. Automatic yun na kapag ka may anak. Hindi na importante kung ikaw single father o single ka lang talaga, hindi wala kang anak na lalaki. That's also a risk na mag-aalaga ka ng anak na hindi sa'yo. Kailangan mo isama sa equation yun eh. Tapos, baka siguro mabunga nga yung babae, wala rin namang maiaambag talaga. Kailangan mo talagang alamin kung ano talaga yung pakinabang sa'yo nitong babae na to, ano yung maiaambag sa'yo ng babae na to na hindi ka rin naman mahal para pag-effortan mo siya ng matindi. Ano maiaambag niya bilang babae? Bukod sa niya. You have to put that into the equation. Kung siya naman may malaking maiaambag, baka naman ang dahilan kung bakit hindi ka niya mahal eh dahil ikaw naman yung walang maiambag sa relasyon. You have to put that into the equation as well. Kasi sa madalas na pagkakataon, emotional beings ang mga babae. Pag napo-provide mo yung financial needs niyan, emotional needs niyan, intellectual needs niyan, nagpo-provide ka rin ng konting drama along the way, hindi mawawala pag-ibig sa'yo niyan. Mananatili yan. Maliban na lang siguro, hindi ka masyadong kagwapuhan, tas ang habol pala niya, poging lalaki. Siyempre, mahihirapan ka dun sa parte na yun. Pero kung meron namang maiko-compensate na ibang parte naman, kailangan mo i-check kung ano yung risk versus reward ratio mo. Kailangan mo magkalkula na pag nakuha mo ba yung pagmamahal niyang babae niya na napakahirap kunin kasi hindi nga ikaw ang gusto, ano bang maiaambag niyang babae niyan sa buhay mo? At kung marami siyang maiaambag, ikaw naman, ano naman ang maiaambag mo sa buhay niya? Kasi baka kaya hindi ka gusto kasi wala kang masyadong maiambag sa kanya.
Boss, anong ibig sabihin na lagi ka napapanaginipan ng isang batang lalaki age of nine years old?
Ako, napapanaginipan? Hindi ko alam. Ang malamang niyan, ang mga bata kasi, konti pa yung mga bagay na na-experience at nakita nila sa mundo eh. So kung ano yung pinaka-kinalagyan nila ng maraming emotion, yun yung madalas na napapanaginipan nila. Pag nagka-crush ang bata, napapanaginipan niya yung crush niya. Nilagyan niya ng maraming emotion yun eh. Magulang niya, kapag ka sobrang laki ng involvement ng magulang ng bata sa buhay niya, napapanaginipan niya magulang niya. Minsan napapanaginipan pa nga niya na mamatay yung magulang niya eh. Tapos syempre pagising nun, bangungot yun. Iiyak ngayon ng bata. Ngayon, siguro ganun, bata pa, konti pa experience, tapos ako yung nagkaroon ng maraming emotional attachment yung bata, nakapag-invest siya sa akin ng emotional attachment. Sa pakikinig niya, tapos paulit-ulit. Kasi syempre, kayong magulang, kayo nakikinig sa akin, eh, diba? So baka ganun, baka isa yun sa mga possibility. Pero ayoko magbuhat ng bangko na, oh, bla bla, may ibig sabihin yan. <laughs> Ayoko ng ganun. Hindi ako ganun, hindi ako presentado, alsado sa ganun. Sigurado, lilitaw na naman dyan ng mga basher. Ah, yung mga Messiah Syndrome. Ah, hindi, malayo ako sa ganun. Sorry, pasensya na kayo. Malayo ako sa Messiah Syndrome. Hindi ko iniisip na ako ang tagapagligtas ng mga tao, hindi ganun. Marami lang nakita yung mata ko, marami lang narinig yung tenga ko, marami lang ako mga bagay na naisip, marami lang mga bagay na nakita ko yung mga tao na ginawa nilang tama, ginawa nilang mali, at marami rin ako mga nagawang tama, marami rin ako ng mga nagawang mali. Ngayon yung mga experience ko, yun ngayon yung mga bagay na naibabahagi ko sa inyo. Yung mga best practices ko noong mga panahon na yun. So you can cut to the chase. Kaysa mag-trial and error ka, de tanong mo na lang sa akin, baka sakaling meron akong naranasan dyan o meron akong nakitang ganyan in the past, eh baka sakaling makatulong sa'yo yung konting insight ng buhay ko. Yun, yun ang ginagawa ko, pero hindi yan Messiah syndrome na, oh, niligtas ni Chester ang mga tao. Hindi ako ganun, hindi ako ganun. Sorry, sorry, hindi ako ganun. Gusto ko itang iligtas sa kahirapan, kaya tinuturo ko na sa'yo kung daan, kung paano yung daan papunta sa pagyaman. Pero hindi naman lahat ng tao magpapaligtas eh. May mga tao gusto talaga nila maglubalob sa kahirapan eh. Wala namang masama ron. Kung ganun yung buhay na gusto nila ikabuhay eh, diba? Ang gusto ko lang mga iligtas ng mga tao, yung mga taong baka mag-subscribe kasi kayo doon sa mga ng siraulong mga influencer na payayamanin ka daw, bibigay mo lang yung pera mo sa kanila. Kayang baguhin yung buhay mo in fifteen days, bibigay mo lang pera mo. Tapos presyo nine thousand. <laughs> Habit nga, sixty-six days bago mabago eh. Yung sa kanya, buhay mo kayang baguhin fifteen days lang. Absurd yung claim. Absurd, grabe. Ang tindi ng claim niya.
Sana mapansin mo po kasi sobrang sakit na po, wala po akong mapagsabihan. Ng alin?
Ah, sama ng loob niya. Message mo na lang ako, P M mo ako doon sa sama ng loob mo, makikinig ako. Sana nga lang iklian nyo lang ng konti kasi libo yung nagme-message sa akin eh. Yung iba, litanya talaga, tas wala man lang break doon sa pagitan. Lagyan nyo naman ng konting pagitan, diba? Lagyan nyo ng paragraph, diba? Hindi yung isang mahabang-mahabang ganyan. Nakakaapat na scroll na ako. Alam mo yung pag scroll mo na gano'n, di mo makita kung saan ka huling natapos kasi walang paragraph, isang mahaba lang talagang blot ng message na pag gano'n. Walang break, walang pause, walang kahit ano. Alam mo yung wala akong oras para magbasa ng gano'n. Maikli lang, maikli lang. Kasi maiintindihan ko naman kayo, hindi naman ako hindi nyo na kailangan ibigay sa akin lahat ng buong detalye kung anong pinanganak kayo. Ang haba masyado nun. Inform ko lang kayo, Pilipinas. Merong mga nanonood sa akin ngayon, mga nadali dun sa kung ano man yung scam na nangyari na itong mga nakaraan. Ingatan ninyo ang sarili nyo. Sobrang daming mga scammer sa internet. Lahat ng mga tao na kahit ano pa ipagpapapasa sa inyo kasi meron parang, nakita ko yung ano, nakita ko yung parang meron pampirma ng Bangko Sentral yata, hindi ko maintindihan. Pero alam mong scam na scam eh. Ang nasa kanan, pinakababa kanan, si Diokno ang pumirma. Tapos yung address, California. Ano ba yan? Tapos alam mo yung ang daming mga government logos dun sa ano, na alam mong na lang talaga pag na-scam ka nun. Ako naman, nagtataka naman ako sa mga tao na yan dahil lang pinasahan lang kayo ng dokumento, hindi nyo naman iniisip na kahit sino kayang gumawa ng pekeng dokumento. Hindi nyo nakita yung opisina, hindi nyo nakita yung kung sino yung katransaksyon ninyo, basta pinasahan lang kayo ng kung ano man na dokumento ko no, na legal ko no sila, binigay nyo naman yung pera nyo sa kanila. Ang hirap hanapin yung mga tao na yan, in case hindi nyo alam. Ngayon, isang grupo sila ngayon, na-scam sila ng kung ano-ano yung mga pinagpapasa sa kanila. May mga dokumento pang pinakita sa kanila na para pagpapatunay daw na legit sila. Nung nakita ko yung dokumento, alam ko na kagad, umpisa pa lang scam eh. Chel Diokno dito sa kanan, tapos ang address California. Ano ba yan? Eh, Chel Diokno dito lang naman sa Pilipinas sa opisina niyan eh. Tapos parang may seal pa ng Bangko Sentral sa ibabaw, parang ganun. Intel ko no. Ang Intel, in case hindi nyo alam, yung Intel, Intel Inside, kung hindi kayo aware, yung Intel Inside, private company yan. Hindi yan government agency. Eh, isang tingin pa lang, scam na scam eh. Dahil lang nagpasa ng dokumento sa kanila, akala nila legit, tapos binigay naman nila yung pera nila dun. Investment ko no, uulitin ko, Pilipinas.
Huwag kang pagdating sa mga investment. Pag hindi mo pa nakikita tao, walang opisina, alam mong pagka tumakbo, hindi mo mahahagilap, huwag mong ibigay yung pera mo dyan. Binigay sa akin, no, isang mahabang-mahabang listahan ng mga taong naloko. Isang mahabang listahan ng mga taong naloko at milyon na daw ika ang nadadali. Milyong piso na daw ang nadadali. Sabi ko, grabe naman. Binigay niyo yung pera niyo dun. Hindi mo na mahahagilap yan. Ako, I strongly suggest umusad na lang kayo. Mas madaling gumawa ng pera kaysa maghabol pa dyan sa mga yan kasi titigil ang buhay mo dyan eh. Isipin mo yung konsepto na tumigil ka na sa pangangarap kasi yung buong naipon mo, binigay mo dun. Ngayon, inilaan mo na lang ang buhay mo sa paghahabol dun sa mga taong hindi mo alam kung ano itsura, hindi mo rin alam kung nasaan, hindi mo alam kung may opisina ba o wala. Ang meron ka lang, cellphone number ng mga tao na yun at saka yung mga pinasa sa yung dokumento na lahat puro peke. Pilipinas, huwag kayong mangmang, huwag kayong sobrang daming scammer sa Pilipinas. Pag ang tao lumalapit sa inyo, gustong makuha ang pera ninyo, tas wala namang ibibigay sa inyong kapalit bukod sa kapirasong inang papel o kung ano man yung dokumento lang, dokumento lang ang kapalit ng pera mo, alam mo na scam yan. Alam mo na, common sense na lang yun. Common sense, Pilipinas. Common sense. Ingatan ninyo ang sarili nyo, masyadong maraming tao na interesado sa pera ninyo. Masyadong maraming tao ang interesado sa pera ninyo. Nagkapera ka ng konti, gusto mo invest, invest. Wala kang malay sa pag-i-invest. Mas madali pa sa'yo magtinda ka sa kalsada katulad ng ginagawa ko kasi mas malamang na makabisado mo pa yung konsepto ng pagtitinda sa kalsada kaysa ilalagay mo yung pera mo sa kung saan mang, kung sino mang Poncio Pilato na pagkatapos nun, hindi mo na ngayon mahanap kung nasa na pera mo. Ang suggestion ko sa inyo dun sa mga na-scam, ang dami nila, mahigit limampu sila. Ang suggestion ko sa inyo, kayong mga na-scam, mag-move forward na lang kayo. Sige, welcome kayo. Nabanatan niyang mga yan, pumunta kayo sa N B I nang magkakasama. Sila ngayon ang makiki... Isa lang ngayon ang magbibigay sa inyo ng direksyon kung saan kayo dapat pumunta para baka sakaling mahanap yung mga yan. Baka sakaling mahanap. Pero hindi pwedeng tumigil na lang basta ang buhay mo at ang paghahanap buhay mo at ang pag-iipon mo dahil naghahabol ka dyan sa mga tao na yan. Let's just put it this way, Pilipinas. Magkaintindihan tayo. Pag ang pera mo, inilagay mo na sa kamay ng iba, huwag ka nang umasang mababawi mo pa yan. Gano'n na lang.